League of Municipalities of the Philippines nananawagan naman sa mga supporter ng mga kandidato na ilagay lamang sa mga designated common poster area ang kanilang mga tarpulin. Detalye ng balita mula kay Boy Gonzales sa R H twenty-nine. Boy, good morning.
Kuya Angel, umaapila ang League of uh, Municipalities of the Philippines sa mga kandidato at supporters ng mga ito na sundin ang tinatakda ng uh, COMELEC sa paglalagay ng mga campaign mga paraphernalia tulad ng mga tarpaulin. Ang panawagang uh, ito'y kasabay ng uh, pag-aarangkada ng uh, isang napung araw na kampanya kahapon para sa national position at sa mga party list. Ayon kay Abra Province Mayor uh, J B Bernos, Pangulo ng League of Municipalities of the Philippines, ito ang tamang panahon para ipakita ng mga kandidato na marunong silang sumunod sa itinatakda ng batas. Kasabay nito, pinayuhan din niya ang mga supporters ng Solid North Party List na ilagay sa mga common na poster areas o kaya ay mga pribadong lugar ang mga tarpaulin nito. Kung totoo daw ang suporta ng mga ito sa Solid North Party List ay dapat ipakita rin sa publiko at COMELEC na sinusunod nila ang mga regulasyon sa tamang pagkakabit ng mga tarpaulin. Kahapon ay sinimulan ng COMELEC ang pagbabaklas sa mga tarpaulin na wala sa mga common na poster area. Ito si Boy Gonzales para sa D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Boy Gonzales.